Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Eto guys, magluluto na ako ng para sa aming dinner for tonight. Okay guys, keep on watching!
Yan guys, tinutunaw ko tong butter. At pag nag-melt na siya, bago tayo magsimulang mag-isa. Yan, ang gamit ko ay butter. Yan, ang ating ginamit para sa ating pinaka-oil niya. Yan. Yan guys, na tunaw na yung ating butter. Una ko igigisa ay onion. Yan. Yan, susunod ko na ang garlic. Yan, naglagay na rin bali ako ng pepper. Yan. Yan, haluin lang natin. And then, maglalagay na rin ako ng salt. Yan. And then, ngayon naman, ilalagay ko na tong pork.
Hindi magpapapay si J one.
Ay nako guys, pasensya na. Ang ingay na naman ng mga doggy ko. Ngayon naman maglagay tayo ng water. Yan. Habang pinapalambot pa natin itong pork. Yan. And then, takpan natin. Ito na guys, ang finished product ng aking adobong baboy with boiled egg. Yan. Ready to serve na para sa aming dinner for tonight. Yan. Wow, yummy!
Bulok.
Ang sabi ko, tumahimik at
Kaya tao. Umagbukan ito.
Wow, yummy talaga. Yan guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone!